Wait lang, before ka manood, do not forget to like and subscribe.
Guys, alam niyo ba? Di ba first day of school ngayon?
Oh, ano naman?
Oh!
So ano, may good news ako.
Yes!
Ano naman?
Ano na naman dun?
Puro ka chismis.
May nabalitaan ako na may bago daw tayong kaklase na transferee na pogi.
Oh my God!
Oh, tapos, oh, wala.
Kaya,
We, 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 maniwala. Maniwala kami sa'yo.
Ano ba yan?
totoo
Oo nga. Meron nga, promise.
Anong, oh, anong pangalan?
Si ano, si Presi ba yun?
Ah.
Di ko sure, basta Presi daw, sabi nila. Like, ang pogi niya, chinito siya, like that, ang tangkad niya. Oh my God!
Dali mo, Kyrie, may late na tayo. Hello?
Sorry, mabagal kasi ako magbihis.
Ay sir, sorry po, na-late po kami.
Pasensya na po.
Why are you late in my class?
Sir, traffic po, sir. Traffic po ng mga tao, sir.
Opo, traffic po dun sa may bandang ano, sa may bandang Ortigas.
Traffic. That is not an excuse. Umupo na kayo sa banyo.
Sige po, sorry po.
Grabe, my God. 7:20 start ng klase. Anong oras na? 8 na.
Sir, bakit ganyan mukha mo?
Opo, sorry na po.
Ay,
Shut up! Sino nagsabi nun?
Sir?
Sino
ay wala,
Sir,
nagsabi nun?
wala.
nagpagluta ka ba po?
Gluta? Anong gluta?
Di yan nagpa-gluta.
Ay,
Nag-ano yan, nag-swimming sa ano, sa dumi ng baboy. Ay, wala sir yun, wala, wala. Sabi ko magandang baboy.
Ah. Okay, class. Ano? Before we start our lesson, bago tayo mag-umpisa class, ipapakilala niyo muna mga sarili niyo, okay?
Okay po.
Okay.
Okay, mag-umpisa tayo dito sa dalawang late na to.
Ay,
Introduce yourself.
sige po. Hello po. I am Presi and I'm from California. Ayun lang po.
Next, na nasa likod mo.
Lipon.
Ay, oh. Ah, my name is Kyrie and I'm from Japan.
Uy, di ka naman taga Japan ah.
Next, ito namang babae na to na sinasabi magluto daw ako pero tignan mo yung balat mo.
Oh, bakit? Lahi ako African eh. Ikaw nga ano? Hi everyone, I'm Jesse. So, call nyo na lang ako Jess na masa. Wala akong masasabi doon. Kaya masarap ako. Ayun lang.
Okay. Next naman tong babae na sa gilid. Di ko alam kung lalaki to, babae.
Hey guys! Good morning, good afternoon, good evening. All right, this is Blazing Star because this is in your way. It's Mika Star. Hi everyone, it's Mika Star, but you can call me Mika or Savannah.
Bongga. Okay, last. Itong ano, babae nasa likod.
Hi, I'm Alexa, and that's all.
Okay, class. Break time nyo na.
Uy, salamat.
Kumain na kayo.
Pre, pre, tara na.
Break time na din. Tara na.
Uy, sir, pagluta ka. Ay,
Ikaw din.
Ay,
Salamat. Yum yum.
Uy, pre, pre, kaganina may babae na dun ah.
Oh.
Parang type ko. Di mo pa diniskartehan? Ano ka? Chinochope?
Ay, di ko naman gusto yun eh. Di ko naman type yun, yung mga ganong ano, babae. Apakadaming ano, makeup.
Weh. Nay pre, nakita ko sa repost mo, ganun yung mga gusto mo eh. Akala mo di ako stalker ah.
We.
Oh, eto may proof ako, ayan oh, tignan mo.
Uy, di.
Oh, pressing, reposted. Oh.
Pero di ko din yan ano eh, gusto.
Malay mo, maganda ugali, tsaka parang nonchalant siya eh.
Hindi ako magkakagusto dyan.
Dapat nga diskartehan mo na eh.
Ay, sarap ng pagkain.
Ay, pre, wait lang ah.
Saan ka pupunta?
Ate, ate, ate.
Uy.
Kay ate gusto ka niyan eh. Sabi niya gusto ka raw niya eh.
Ay! Wala akong sinasabi. Ay, hindi po, hindi po.
ah,
Hindi po yung totoo.
Gusto ka raw niya.
Tara na, Kyrie. Nagtitripan na naman ako.
Pre, ano yun? Chinochope ka na naman.
Hindi ko nga gusto yun.
Hala, baka yung gusto mo yung ano, yung nagsabi kay sir na ano, magpagluta siya, yung ano,
Ay, lalo na yun. Ayoko nun.
yung binabae, ayaw mo?
Ayoko nun.
Ayaw mo yun. O sige, dito muna ako. Sa locker.
Sige. Ay, late tayo. Sorry po, sir.
Uy, dito na tayo, pre.
Late po kami.
ay po.
Lagi na lang kayo late. So, makinig kayo mabuti. May ipapagawa ako sa inyong activity at my partner ito.
Oh.
La.
Pre.
Anim kayo. Meron kayong absent na isang kaklase, si Chicana. Nag-absent dahil nagkaroon ng chicken pox sa puwet.
Ay. Pet po.
Opo. So, makinig kayo. Itong instructions. Ipabasa nyo bukas. So, kailangan gawin nyo na mamaya ng partner nyo.
Ay, okay po. Eh, pwede po bang mamili ng ano, ng kapartner namin?
Okay.
No! Ako ang mag-group pa sa inyo. So, ito na. Ang gagawin nyo is magpa-painting kayo ng Impressionism art, okay?
Ay.
So, ito. Kyrie, tumayo ka dyan.
Sir.
Kapartner, ano, si Miss Gluta, Indiana.
Oh.
Ano sana?
<laughs> Buti nga.
Di binabae.
Bakit? Bakit?
Pagluta kita mamaya, sir, partner mo lang si Presi kay Alexa.
Oh, sige, sige, sige. Oh, ikaw naman dito. Ano, may sa bongga-bongga. Kaklase mo si, ano, si Chika na may pulutong sa puwet. Ibig sabihin, Miss Lexong na maganda. Kapag mo sa plastic.
Ay! Ba't ayan po? Ang dami pong pwedeng kapartner ah.
Buti nga.
Lo.
Ayun, dalawa na lang.
Lo.
Panis. Ih, bagay.
Gawin nyo na yun ha. Pasahan bukas.
Eh, bukas po kaagad.
Okay, class is dismissed. Oh, bukas talaga.
Lo. Tara na nga, Kyrie. Tara na nga.
<chuckles>
Grabe. Ayun pa talaga yung na kapartner ko.
Pre, pre, takbo na pala tayo, pre. Papagluta ko daw si sir. Wala akong pera.
Teka, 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 teka. Kaya ko ba naging kagrupo yun? Dahil pinagluta mo si Sir?
Ah, di ko alam, pre. Eh,
Kyrie?
eh,
Kyrie!
oh, takbo. Ah.
Uy. Uy! Oo nga pala. May gagawin pala kami ngayon. Ay naku. Late na ako. Uy. Ayun ka na pala. Sorry.
Papapasukin mo ba ako or hindi? Ang tagal-tagal ko na naghintay dito sa labas ah.
Ay, pasok na, pasok na, pasok na. Sorry, ngayon lang ako nagising eh.
Kanina pa ako nag-doorbell dito, oh.
Kumain ka na ba?
Oo.
Oh, ano plano natin sa gagawin nating project na binigay ni Sir?
Aba, ewan ko.
Aba.
Ikaw mag-isip na yun.
Oh, sige, dito na lang tayo. Oy, Kyrie, di ka ba pupunta dun sa kagrupo mo?
Maingay. Ay, natamad ako, pre. Bahala na siya dun. Ako may script na ako, siya wala pa. Siya lang kawawa.
Pwede bang umalis ka muna? May gagawin kasi kami ano, activity eh.
Ay, sige, sama ko na lang tong aso ko. Ito si ano, si...
Sige. Okay, tara dito, Alexa.
Sige, pre. Pre, enjoyin mo yung jowa mo, ah.
Hoy! So, ano yung plano natin?
Ikaw na mag-isip. Pinaghintay mo ako ng matagal eh.
Ah, okay. Ako na nga. Oh, okay na. Nagawa ko na. Ako lahat nag-drawing nito ha. Tapos ako pa nagkulay. Ano, wala kang grade dito ha. Di kita bibigyan ng grade. Bahala ka dyan.
No, pinaghintay mo ako ng matagal.
Oo, kasalanan ko ba yun? Tapos ikaw pa yung nag-iintay dito na para bang gusto mo pa ng grade?
Gagawin ko ang lahat para mabigyan mo lang ako ng grade.
Okay. Eh, kaya mo bang maghugas ng pinggan?
Ayoko nga. Ayoko maghugas ng pinggan.
Eh, di kita bibigyan ng grade.
Nakakadiri kaya.
Ganun lang yun.
O, ganito na lang.
Oh.
Ide-date kita. Para bigyan mo ako ng grade.
Ngayon?
Ngayon na din. Ano ba?
Sige na nga, nagugutom na din ako eh. Ay.
Tingin mo? Ganon-ganon lang na ide-date kita? Madami na kaya akong nireject na lalaki. Kung alam mo lang.
Eh, bakit ka nag-first move?
Eh, malamang para sa grades.
Isang pa-order nga po ng isang platong pitchong manok.
Hello po, welcome.
Tapos, 10 pirasong yema cake. Lahat po ng nasa menu.
Sige po, sige po. Ito na po.
Ay, ang
Ano yan?
Enjoy your
Ba't
bilis naman.
date po.
ang dami?
Siyempre, in-order ko na lahat ng menu.
Ikaw magbabayad na yan. Wala akong sinabi, ililibre kita.
Ha? Eh di wala din tong grade ah. Kakain ka ba o hindi? Itetenga mo lang ba yan o hindi?
Sige na, kakain na ako.
Ikaw magbabayad nito ah.
Magkano ba yung bill? Ang dami-dami mong in-order.
17,000 lang naman.
Ano yan? Ba't ang dami mo kasing in-order, Turloy? Ang dami kong babayaran.
Kumain ka na lang dyan. Oh, cheers. Uy, Kyrie, late na naman tayo. Dalian mo. Ano ba yan?
Oo, teka pina-print ko kay Aling Nena 'tong, ano, eh, akin, eh.
Oh, sir, sorry po.
Ay.
Late na naman po kami.
Lagi naman eh.
Sorry Lebron James. Nagpa-print po kasi kami, eh, ta's nasira po yung printer nila ta's ano na lang po, bumili lang po kami ng ink sa ano, kabilang mundo ng
Oh. Okay na, okay na. Patingin na ng mga painting nyo.
Uy, beh, sorry 'te. Di ako nakapunta kagahapon 'te, may script ka naman dito, pinagawa ko na rin.
Wala kang painting, bahala ka dyan.
Ay, sungit. May script ka na nga, eh.
Okay. Kyrie at ano, sino ba to? Si Gluta. Halika kayo dito.
Ay, dami.
Ikaw nga sir, di ka pa nag ano eh.
I-present yung painting.
Ganyan pa rin mukha mo.
Go.
Hi everyone! So, I'm Jessie and ito yung Kyrie. So, we gonna present our work. So, we draw ano, mountains, sun, and some pollution kasi marami ng corrupt tapos flood control. Ayun lang po.
Ako naman, ako naman, ako naman sir.
O sige, sige.
Ang mga flood control ay ginagamit lamang nila para kumita sila ng mga malalaki at para maipundar nila ito sa kanilang luho, yun lang.
O sige, sige na. 80 ko yung dalawa.
Ay, bakit?
Sir, 90 please, 90.
Bakit?
No explanation needed.
90 sir.
Opo.
Sir, 90 mo kami sir, ah.
Ewan ko sa'yo, pangit mo pa rin, sir.
White.
Okay. Last group. Ay, teka lang, teka lang. Dahil absent si Sabana, wala, hindi magpe-present yung other group. Kayo na agad, Presi at Alexa.
Ay, so, eto nga po pala si Magellan ang ginawa po naming painting namin. Ayan. Kung makikita nyo po dito, meron po siyang hawak na sandata. Nakikipaglaban po siya kay Rizal. Ayan po.
Anong Rizal?
At,
Lapu-lapu yun, di ba?
ay, sorry.
Lapu-lapu yan.
Ikaw kasi di ka gumawa ng script eh. Ayan po. Ayan, nakikipaglaban po siya kay Lapu-Lapu. Ayan.
Okay. So, I'm happy to tell you that this is the best grade that I've received so far. So, 100 sa inyong dalawa.
Uy!
Sir, anong grade namin?
Thank you!
Sir, yung sa amin, sir, ilan?
Oy, madaya kayo, sir. Mas maayos yung ano namin salita.
Sir, ang daya niyo, sir. Suntukan tayo, sir.
Oy, yung score namin, balik mo.
Magaling.
Wala na, wala na. Sige, dismiss na ang class. Congratulations again, Presi and Alexa.
Eh.
Thank you po, thank you po.
Eh,
Ay, salamat. Uwian na. Tara na, Kyrie.
pantot mo pa rin, sir. Pantot mo.
Tara na, Kyrie.
Uy, be! Jessie!
Ano yan?
Ako lang ba nakakapansin? Parang bagay talaga si Alexa tsaka si Presi.
Ako rin. Napansin ko nga din.
I mean, sino bang hindi magkakagusto kay Presi eh? Ang pogi-pogi niya. Baka sana kami na lang dalawa. Pero aminin mo, bagay talaga sila.
Oo.
Tara na, tara na.
Tara na nga, Kyrie.
Doon ka na lang.
Napapagod na ako.
Tara na, tara na.
Gusto ko nang humilata sa kama. Ako lang ba?
Pero pre, pansin mo kay sir, pre, parang type niya si, ano, si Sabana, pre. Pansin mo?
Oo nga eh, bagay sila, no?
Uy, pre, nakagitna tayo sa daan. Masagasaan tayo dyan.
Ay, oo nga.
Pero pre, ba't kaya ganun, pre? Parang bagay na bagay talaga kayo ni Alexa, pre. Ba't kaya ganun?
Di ko naman siya gusto. Tara na.
Pre, promise, pre. Bagay na bagay kayo. Pre, sa kasal niyo, pre, ano ako, ah. Yung, tawag dun? Abay ba yun?
Ano ka ba? Kasal ka agad?
Ay.
Walang ganun.
Pre, malay mo maging kayo in the future, di ba?
Walang ganun, pre. Tara na.
Jessie,
Alexa? Bakit?
gusto ko lang naman na sabihin na, paano ko ba ito sasabihin? Ah, gusto kita.
Ha?
Kaya,
You know, bagay. Bagay. Bagay.
Ibigay mo to kay Alexa.
kaya.
Gusto.